Mahigit isang libong upuan na bagsak sa safety and quality standards ng Trade and Industry Department ang sinira. Ito'y para i-recycle at ipamahagi sa mga paaralan at mga barangay. Si Clayzel Pardilla sa detalye. Rise and Shine, Clay.
Gumigewang kapag inupuan. Bali agad, isang hampas lang. Bago pa man yan magamit at maupuan sa mga handaan at kasiyahan ngayong holiday season. Pinagkukumpiska na yan sa mga tindahan at winasak ng Department of Trade and Industry. Hindi raw ito nakapasa sa safety at quality standards kaya mapanganib gamitin.
Putol na yung paa. At uh, may mga lamat na yung uh, plastic na kailangan uh, ma, hindi na maalis na sa gamit kasi delikado sa mga uupo.
Higit isang libong upuan ang sinira ng ahensya na nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand pesos. Ibinigay ito sa lokal na pamahalaan ng Maynila para gawing basurahan at paso ng mga halaman na ipamamahagi sa mga pampublikong paaralan at barangay. Nag-donate rin ang D T I sa isang pribadong kumpanya para gawin itong construction material o furniture. Paalala ng ahensya, tingnan kung may Philippine Standard Mark o Import Commodity Clearance Sticker ang makukuning produkto. Babala naman ang D T I sa mga bibili ng Noche Buena, suriing mabuti ang expiration date ng bibiling Christmas items.
Hindi lang question ito na ligtas ba, kundi talaga bang magagamit pa yung produktong bibilhin po ninyo, kaya talaga pong dapat mabusisi.
Paglabag sa Consumer Act na may kulong at multa ang maaaring harapin ng magbibenta ng mga expired na produkto. Clayzel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.